Nakiisa ang mga senador sa naging pagdiriwang ng ating mga kababayang Muslim ng Eid al-Fitr ngayong araw. Ang Eid al-Fitr ay isang pagdiriwang ng mga Muslim na siyang isinasagawa pagkatapos ng buwan ng Ramadan bilang pasasalamat sa pagtatapos ng pag-aayuno at bilang tanda ng kanilang kagalakan, pagsasama at maging pagbibigay sa mga nangangailangan. Bilang ang naturang pagdiriwang ay isang panahon ng pasasalamat at maging pagkakaisa ay umaasa naman si Senate President Chiz Escudero na magsisilbing inspirasyon nito sa bawat Pilipino na magkasundo at magkaunawaan sa gitna ng pagkakawatak-watak na sanhi ng kaganapang pampulitika. Umaasa din si Senadora Risa Hontiveros na papakinggan ni Allah ang mga panalangin at maging hiling ng mga Muslim para sa patuloy na biyaya sa bawat tahanan. Maaalala, idineklara bilang regular holiday ng Pangulo ang April one para rito upang mabigyan ng pagkakataon ng mga Pilipino na masamahan ng Muslim sa panalangin ng kapayapaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.